Naging maayos din ang unang araw ng pagbabalik eskwela ng mga estudyante sa President Corazon Aquino Elementary School sa Quezon City. Alamin natin ang update niyan sa sentro ng balita ni Noel Talacay live.
Angelique, sa pag pag-alis o paglabas ng mga estudyante sa morning shift or morning class, ito ay hudyat naman ng pagsisimula ng afternoon class dito sa President Corazon Aquino Elementary School dito sa May Batasan Hills. Kaya naman muling dumagsa ang mga estudyante at ang mga magulang sa harapan ng nasabing eskwelahan. Ilang oras bago magsimula ang P M class sa President Corazon Aquino Elementary School sa Batasan Hills, Quezon City, nag-aabang at nagsana ang mga magulang na dala-dala ang kanilang mga anak na papasok ngayong hapon. Siksikan sa harapan ng gate ng nasabing paaralan ng mga magulang na maghahatid ng kanilang mga anak at di alintana ang init ng araw. Pero pagdating naman sa loob ng nasabing paaralan, organized naman na ito, Angelique, dahil may sumasalubong na mga sa mga mag-aaral na dala-dala ang placard kung saan nakalagay ang grade number at section at doon sila pipila. Katuwang ng mga guro para maayos ang pagpasok ng mga bata ay ang mga magulang na classroom parent officer. Naka-fall in line ang mga bata kasabay ang kanilang teacher na papasok sa loob ng silid-aralan. May tatlong gate sa harapan ng school pero dalawa lang ang binuksan. Habang dalawang gate naman ang binuksan sa likuran ng nasabing paaralan kung saan doon naman lalabas ang mga bata pagkatapos ng kanilang klase. Pagdating naman sa seguridad, nagpapatuloy din ang Quezon City Police sa pagbabantay dito para mapanatili ang peace and order at maiayos ang daloy ng mga sasakyan at maiwasan rin ang mga aksidente. Angelique, sa mga oras na ito ay nagpapatuloy na ang klase sa loob ng silid aralan at tatagal ito hanggang mamayang hapon ng five P M. Yan ang last ng kanilang ng oras ng klase dito sa President Corazon Aquino Elementary School. Angelique?
Okay, so Noel, no, balikan lang natin. Yung morning shift, anong oras natatapos? Yung afternoon shift, anong oras nagsisimula? At hindi ba nagkakaroon ng uh, banggaan o congestion? Ano? Although may nabang- nabanggit ka kanina dyan tungkol sa mga gate na ginagamit, pero yung mga daming-daming ma- manunundo at maghahatid ng mga magulang na sabay-sabay silang nandiyan dyan sa labas ng eskwelahan.
Mm-mm. Angelique, nagtatapos naman yung ah, morning class ng eleven A M at nagsisimula naman sila magpapasok ah, around that time din, mga eleven A M doon sa afternoon class. Hin- maiwasan, Angelique, yung congestion at kagulo dahil ah, may mga gate na naka-assign kung saan sila papasok at lalabas yung mga estudyante. At kagaya nga kanina, pagdating sa loob, may sumasalubong naman doon sa mga bata at uh, iginaguide sila kung saan sila pupunta. At dito sa harapan ng kanilang school, doon muna nagpipila ang mga estudyante para ah, bago sila pumasok sa kanilang mga classroom.
Alrighty, maraming salamat sa iyo, Noel Talacay.